So what's up mga keepers? Good evening. Yan. Naayos natin dito. Nagdagdag na tayo. Inalis na natin yung mga dyan, no. Balak natin na hindi na yan dyan paglagyan ng ito kasi yan. Hindi na natin nalinis dito sa baba. Kaya yan, ganyan lang setup natin. Ito wala itong laman. Inipat na natin dito para makapag-breed na naman tayo ulit. Ito golden blue tail. Then yung dito pala na mga fry andito. Yan, sixty-two pieces. Yan na golden blue tail, Juby size sixty-two. Dito pa lang yung sixty-two ah. Then meron pa dito. You know. Yan dito di ko pa alam kung ilan to. Pero madami to eh. Mga nasa fifty pa to. And to, third batch ito nasa fifty pa. Then sa dalawang aquarium. Then may available pala tayo mga bossing. Ito yung cheetah natin na dark beige yan. Baka matipuhan nyo. Yan o. Isang trio. May previous na yan na isang P K B M na veil tail. Then dito, mga fry pa to. Yan, golden zebra. Fry. Fry. Yan o. Ito yung L E D light na binigay sa atin. Yan, sa free sample yan o. Yan o. Medyo ilapit natin sa tubig. Pwede yan. Ito yung ilaw. Yan o. Grabe, sobrang quality. Yan. Yan o. Yan yung mga breeder natin sa golden blue tail. Yan. Sobrang quality. Lalo yung male oh. Yan. Ito golden zebra. Sa golden zebra may available pala tayo dito na tat-, dalawang pairs. Yan. Yan o. Kapag binili nyo tong dalawang pairs, may previous tong isang trio ng golden blue tail. Yan. Mga male natin sa P K B M. Ito yung mga fry natin oh, sa cheetah. Yan. Yan. Konti lang. Nalis na natin, nilinisan natin dito kasi yan. May mga sakit yung iba kaya tinapon natin. May mga kamalanos worm. Kapag may kamalanos worm sa ating backyard, tinatapon na natin yan kasi makakaawa pa yan. Yan o. Mga sakura na veil, lemonade. Ginugroom natin na male oh. Yan o. Grabe. Nag-full mass na. Yan. Baka pa nga dito oh. Water change pa lang natin. Yan yan. Na full gold. Ito wala pa tong laman. Bala kong paglagyan to ng doon ng mga juby. Yan, lilipat ko na dito sa grow tank. Ito wala pa tong laman, no. Nalis muna natin yung divider. Balik na lang natin kapag may groom tayo. Ito sakura. Ayan oh, sakura. Ayan, ito. Yan.
Wala pa tong mga laman na iba dito. Pala ko pa kaya. Ayan, may mga padating pa tayong ilaw. Dalawa pa yon na na-approvean sa atin sa free sample. Yan, dito natin yung lalagay. Bala ko yung sakto nga kay Ryan, no. Itong tatlong two point five gallon. Para dun sa thirty gallon niya. Para yan. Mga thirty gallon ng tank natin dito. Baka matipuan nyo to, oh. Na breeder size natin, yan, oh. Golden blue tail, red eye. Yan lang yung available natin ngayon. Yan, oh. Dun, mga sakura doon and full gold. Dun sa kabila, mga P K B A marble, spotted, din dyan. No. Hindi pa natin nilalagyan ng tubig kasi may leak pa. May butas. Yan. Ito na yung setup natin ngayon, no, sa ating backyard. Yan. Sobrang ilaw na. Doon tayo magpwesto para kitang-kita nyo. Yan, oh. Kaya isang bagsak muna. Kamal man.